So ayan guys, to this video, pupunta po tayo ngayon bibili ng isda doon po sa may bagsakan ng isda po sa Pantalan.
What?
Samahan niyo po ako ngayon.
Bro, what are you talking about, man?
Tara, let's go! Let's go! Ayan mga idol, punta tayo ngayon sa port, bibili tayo ng isda. Dito tayo ngayon sa tulay maglalakad. Pupunta tayo doon sa bilihan ng isda kung saan maraming isda. Ayan, nandito tayo sa tabing dagat. Yan, lakad lang tayo ng konti. Diyan nga, may pusang dalawa na nag-aabang sa akin ta. Baka <laughs> kala nila may dala akong isda pagbalik ko. Pero meron naman talaga. Ayan, medyo basa nga yung dinaanan natin dito at maputik talaga guys. Ayan o, mga idol. May pang mga manok, kalapati. Ayan, mga puno ng nyog dyan. Marami po nakatanim dyan. May mga nakasampay pa. <laughs> May mga bahay-bahay po dito na ilan lang din naman po. Ah, may mga puno ng mangga, puno ng sampalok. Ayan, dito po, da, diretso lang po ito tayo, pupunta po tayo bibili ng isda. Ayan. May mga puno ng saging na nandyan po. May mga ron din mga idol, mga mangga, matataas. Kasi ito po, yan, diretso lang po tayo. Ayan, may mga dragon fruit na silang tanim, ganyan. May bangka. Ayan, mga saging yan. Pag, pagpapasok ka dyan sa loob, yan, paakyat po yan papunta ng bundok. Mataas, parang bangin, bangin din po. Ayan guys, yan, mga puno ng saging. Yan, kung meron kayo nakikita, yan, oh, yan, tulay po yan nasa tabi ng puno. Dyan po tayo pupunta ngayon sa bilihan ng isda. Oh, ayan guys. Ayan mga idol, medyo kawaya-kawayan yung tulay. Ganyan ngayon. Malapit na nga tayo idol. Malapit na tayo dito na. Diyan lang, banda dyan ang bilihan ng isda. Dire-diretso lang tayo mga idol. Ayun mga idol. Yan, medyo may mga kawayan, yan. Puno ng kawayan, diretso tayo.
Wow naman!
O yun, dito na mo tayo mga idol. Bibili na tayo ng isda.
Wow!
Ayan, maraming pagpipilian mga idol.
Wow!
May mga kabasi, sapsap. Marami po dyan. Ayan, may marong mga... Yan, ito bibili tayo ng maliliit na lapu-lapu. Yan, titimbangin nila na kung magkano makuha natin guys. Yan, may mga bangus dyan, sari-sari, may igat. Marami dyan mga idol. Gusto niyo lang po bumili dito, makaka-discount kayo ng mga ten percent.
Ang ganda.
O ayan, ay, dito na nga ako, bilis ko talaga, no.
Wow. Ang sarap naman yan.
Para, <laughs> ito guys, ayun, niluluto ko ng iga na nga, nililinisan ko ng isda aking nabili. Yan. Ayan, bilisan na natin siyempre, alangan, para mabilis tayo makagawa ng sinigang na isda. Ayan. Ang nililinis natin, tinatanggal natin ng hasang, kailangan malinis na malinis yan. Ayan mga idol, ito naman kung gaano ko kabilis maglinis, tingnan mo nga naman. Oh, mayroong tao lang makagawa ng ganyan. <laughs> Ayan mga idol.
O yan idol, kayo. Bilis ko ay naghihiwa na ako ngayon ng kamatis. Yan, unahin kong kamatis, tinatanggalan ko ng mga dulo-dulo para malinis yan. Kasi yan, yan. Siyempre, mga idol, malinis yan. Yan, papakita ko sa inyo lobo. Yan. Napakabilis ko. Tingnan nyo kung gaano ko kabilis maghiwa ng kamatis. Siyempre, kompleto tayo sa rekado. Hindi hindi natin mawala rin yung sibuyas, guys. Ayan, mga idol. Sibuyas, isunod natin sibuyas. Siyempre, lilinisan din. Babalatan din naman natin yan para maalis natin dumi-dumi sa palig, sa palibot niya, no? Yan, di ba? Hiwain natin. Eh, tabi natin ang isa. O, meron naman isa. Siyempre, hindi mawala ang laya. Luya. Yan, guys. Babalatan muna natin. Siyempre, tignan nyo kung gaano ko kabilis magbalat ng luya. Hindi pa ako nasusugatan ng kamay dyan. O, ayan. Tignan mo mga idol. Ayan nga idol, oh. Tignan mo, para akong gigil na gigil. Para, parang gusto kong durugin yung luya. <laughs> Ayan mga idol. Siyempre, hiwain natin yan. Tapos dudurugin natin yan para kumatas. Ayan, kumuha nga ako ng panpukpok. Ayan, oh. Para kumatas talaga yung lasa ng luya. Ayan, mag-umpisa na tayo magluto mga idol. Siyempre, isushortcut ko tong video idol para ay, hindi naman kayo masyadong mainip. Ayan, kumpleto tayo sa gulay, okra at saka yun. Ayan ang idol, nagluluto na ako. Siyempre, unahin natin, igigisa natin ang rekado dito sa may mantika para mas manuot ang lasa sa isda. Ayan ang gagawin natin.
Wow! Nine. Ang sarap.
Maglagay tayo ng kunting mantika. Tapos igigisa natin ang sibuyas at saka luya, siyempre. Yan ang natin, hindi natin sasamang kamatis dyan. Ayan mga idol. Ayan, ayan, medyo umusok-usok na. Ilagay na natin ngayon yung mga rekado. Yung luya lang at saka sibuyas. Ayan. Ilagay ko na mga idol. Ayan. Ayun, ilagay ko na. Siyempre hindi natin sasama ang kamatis dyan kasi durog na. Tsaka lutong-luto na yung kamatis eh. Hinog na, hinog na, hinog na. Siyempre mga idol, nakaready ang tubig dyan. Isang pitsil, ilalagay din natin yan. Ayan, ayan idol. Ayan mga idol. Hinahalo-halo ko na nga. Mekos-mekos na natin yan, ensan. Yan mga idol. Mga kalabers ko dyan. Ayan. Ayan yung sekreto ng ating paggawa kung paano magsinigang na isda. Yan, ganyan ako ka-estilo ng paggawa. O, diba guys? Ayan. Ibubuhos na natin isang pitsil na tubig. Ayan. Tsaka pakukuluin muna natin ng mga ilang minuto. Pag hanggang sa pagkumulo, lalagay na natin yung isda. Siyempre ay mga idol, i-shortcut ko na lang para hindi naman natin sa ano. Basta ituturo, yun lang kung estilo na kung paano panuutin ng lasa.
Wow! Ang sarap.
Ayan, nilagay ko na ng kamatis. Siyempre, nilag-, nilagyan ko na ng tubig. Tapos ngayon, tatakpan ko na ito. Pakukuluin ko siya ng mga tatlong minuto bago natin ilagay ang isda. Katamtaman lang nga po, huwag masyadong malakas. Titimpla natin konting asin para mamaya kontrol na natin kung anong kulang sa asin, kung kulang ba sa asin o anong kulang sa ano. Ganyan mga idol.
Wow!
Ayan.
Ang sarap.
Tatakpan na natin idol. Hintayin na lang natin maluto idol.
Ang ganda, wow.
Okay.
Ang sarap naman yan.
Yan, luto na idol. Ang bilis. Tingnan nyo. Ako, napakasarap. Salamat po sa inyo.